Yo, what's up mga kateki? And welcome back again sa ating channel. So today's video ay nakakita tayo ng problema dito sa Opi PC na motherboard. Gamit natin is Wi-Fi 5. So ito yung concern ko dun sa group natin. Ayan. So nakakonect naman yung lumalabas yung IP address. Kaso connected without internet. So yung gamit natin dito is Opi PC. So pangalawang Opi PC na to na bago, pero same yung problem. Pagka bagong flash and kakaboot lang, okay siya. After ng setting, lagay ng license, and etc. etc. Ayan. So pagka patay mo ng bendo, pagka switch mo, ay yun na, lalabas na yung problema na connected without internet, may IP address, pero hindi lumalabas yung portal. Ayan. So yung developer is pinost ko, kaso magulo. Magulo kasi typing eh. So ito yung video nito. Kung ganito rin yung problema nyo dyan sa board nyo na Opi PC. So ganito yung ginawa kong paraan. Pero kung sa Opi 0, Opi 5, okay naman siya. Hindi ko pa na-try sa Raspberry Pi. Gagawa tayo ng video natin sa susunod. So bago to na OS, bagong software, bagong developer na try natin. Ayan. So dito, ginawa kong paraan guys is sa mismong AB, ginawa ko siyang VLAN. Ayan, VLAN 22 yung ginamit ko, yung naka-default sa ating software. Ayan. Kung makita niyo sa video, naka-AP mode kasi. So ginawa ko munang VLAN para ma-bypass yung portal at mai-set up natin na maayos yung mga rates and iba pang kailangan i-set up doon, mga banners. So pasensya na dito sa video, magulo dahil wala tayong cellphone holder and isa pa madilim. Ayan. So ito yung bendo natin. Ayan o. Makikita naman dito, ayan, nakasaksak yung internet papunta dito sa ating modem. Ayan, ito yon. Nasalpak ko sa LAN 4. Ayan, tapos sa LAN 1 naman yung Raspberry Pi. Ay, Raspberry Pi yung Opi pala. From Opi to modem. Ayan. So, nag-boot na. Ayan, umilaw na rin. Ayan, umilaw na rin yung internet. Tapos umilaw na rin yung LAN 1 natin. Ulitin ko yung LAN 1. Ayan, medyo madilim kasi guys.
Yung LAN 1 natin is Opi to LAN 1 and yung internet natin is nasa LAN 4. Ayan, kung hindi nyo nakikita. Eh, hindi nyo talaga makita kasi madilim eh. Ayan, so pinapakita ko lang yung problema kasi baka ganito rin yung problema nyo. Ayan, goods naman yung USB to LAN niya kanina lahat. Nagpalit na rin ako ng bago USB to LAN. Same yung issue, ganun talaga, ayaw lumabas ng portal. So ito yung ginawa kong paraan, binilan ko siya. VLAN 22. Yung ano, tawag doon, yung sa 5v5. Siguro sa ibang AP, okay naman siguro, hindi ko lang alam. Kasi lumalabas naman yung IP address, kaso nga lang ayaw lumabas ng portal. Hindi ko alam kung bakit. Na-try ko na rin sa ibang version niya. Nag-down ako ng server and system pala. Ang pinaka mababa, hindi yung latest. So same pa rin, ayaw lumabas ng portal talaga. Yan. So ito yung papuntang ano yung sinasabi ko, Opi papuntang LAN 1. Depende sa inyo kung ano yung nilagay nyong upstream. Kung number 1 ba, number 2, number 3, or number 4. Kung upstream is 1, <clears throat> so Opi 1 papuntang LAN 1. Yung 4 ngayon, i-uncheck nyo, tapos doon nyo ilagay yung internet. So walang problema dyan kung namatay yung board nyo, nag-off, nawala yung OS. So hindi pa rin sila makakapag-internet. Yan, na-try ko na rin yun. Naka-switch yung modem pero nakapatay yung board. Hindi pa rin sila makakapag-internet. Yan guys, oh. So kukunik tayo ulit na naka-VLAN setup na siya. Ginawa ko talaga ng video kasi dun sa group medyo magulo. Magulo yung explanation ko, naguluhan din yung developer. In case na mapanood niya to, si Sir Dave, magawa niya ng paraan. Sa Opi PC lang naman to. Hindi ko alam sa Opi 1, sa Opi 0 na try ko, okay siya. Yan, nakailaw yung LAN 4 and LAN 1. Yan, nagbi-blink na. Ibig sabihin niyan, online na siya. Ayan, okay. Ang kable natin. Madilim lang talaga dito sa pinagagawan ko. Kasi rush to eh. Kailangan na i-deploy. Okay naman to dun sa kabilang OS, pero gusto ko kasi gamitin tong Wi-Fi 5 natin. Kasi in case na maglagay sila ng GCash and e-loading, pwede natin siyang i-upgrade dito.
Ayan. So, pasukin natin yung ayan, lumabas na. Diba? VLAN setup yan guys. VLAN 22. Ayan. Basic, napaka-basic. Andiyan pa yung oras. So, nag-flash na ako ng ilang OS pero diyan pa rin yung ating time. Hindi nawawala. Dito sa modem ko naman, sa 5G medyo may problema. Minsan nagdi-disconnect, pero itong modem na yung may problema. Sa 2G niya is okay naman siya. Yan. So 5G lang yan. Pero pag nililipat ko sa 2G, okay naman, goods na goods. VLAN lang yung ginawa ko. <clears throat> So yung mga ibang AP ko kasi dito is naka VLAN na rin. Same lang din yung lalabas. Ganyan din. So wala akong ibang access point dito na magamit kung matry ko sana kung okay. Pero sa tingin ko talaga sa Opi PC lang, sa mga Opi PC users, ganyan yung magiging problema nyo. So alam nyo na yung gagawin nyo guys, ay VLAN setup nyo lang yung modem natin. Ayan, so magiging okay na. So kung magdadagdag kayo ng AP, may VLAN configuration din dapat yon. VLAN 22 o 23, depende sa inyo. Tapos i-add nyo sa inyong admin. So gagawa tayo siguro ng separate video ng VLAN setup na multi-VLAN setup ng piso Wi-Fi o Wi-Fi 5. Kasi dito isang AP lang yung ginamit ko. Pero kung nakaano kayo, yung TP-Link Smart Management, yan, maganda kasi kahit naka-AP mode, lagay nyo lang by port ng 22, 23, 24, 25. Yan. Depende sa gusto nyong VLAN number o VLAN tag. Salpak nyo doon AP lang, naka-AP mode is parang naka-VLAN na rin yun. Yan ang maganda doon sa switch na yun. Ayan, so nag-okay na rin yung internet natin. Ayan guys, sa mga gustong bumili, magpalagay ng piso wifi, Pangasinan area, meron na tayo sa Bugallon, Lingayen, Binmaley. Meron na rin tayo sa Malasiqui, Orbis, Mangaldan, Bonuan, Dagupan. Ayan, so available na yung mga area na yun guys. Pwede na nating lagyan. So may mga units tayo dito na pwedeng deploy. PM nyo lang ako dyan or dun sa Facebook page natin na Njtech PH. Ayan.
PM nyo lang ako guys kung gusto nyo bumili, lumagay, magpalagay, magpa-setup. Sa profit sharing, sa PM na lang tayo mag PM si Dakin na lang guys. Yan, so mga may mga katanungan pa na nagbi-build, mga bago, comment lang nyo dyan kung ano yung mga problema nyo sa Wi-Fi 5 nyo. Kung sa ganun ay mailapit natin sa ating developer na si Sir Dave.
Guys, nandito na lang yung video natin. Ayun yung problema dun sa unang tinanong ko sa group ng Wi-Fi 5 soft. So naguluhan pati yung developer. Ayan, so VLAN na lang yung pag-asa. Pero kung siguro kung ibang AP yung gamit, hindi ko pa na-try eh. So may mga ibang AP tayo pero naka-VLAN na halos kasi yung mga AP ko dito, kaya hindi ko na matry. So i-deploy na kasi ito guys. Ayan, naka-VLAN setup tayo. Sa Opi 0, walang ganyan. Hindi siya nagkakaganyan. So dito lang. So, okay na, goods na, and testing ko na lang yung kanyang mga credits. And thank you sa panonood guys. So kung may mga katanungan kayo, please comment dyan sa baba and sasagutin natin sa mga susunod na video natin guys. So thank you and God bless.